Kagabi nga pala, scroll ako ng scroll sa Facebook ko, tapos panay-panay ang daan sa newsfeed ko ng mga dessert tulad ng mga leche plan. So, nag-crave ako sa leche plan. And kagabi nga pala, napaisip ako, what if manood ako sa YouTube kung saan ako makakamura, makagawa ko ng isang leche.
Plan.
So guys, legit nga, twenty pesos, makakagawa ka na ng isang llanera na leche plan.
Plan.
So, panoorin niyo yung paggawa ko ng leche plan. Ang kailangan nga pala natin ay milk powder, isang itlog, isang kalamansi.
Plan.
So kung may magtatanong sa inyo, bakit may kalamansi? Ang kalamansi po ay pantanggal ng lansa sa ating gagawin na leche plan. At para nga matunaw ang ating milk powder, lalagyan lang natin siya ng konting tubig para sa ating leche plan. Ang paglalagay nga pala ng tubig ay dapat hindi siya marami. Oo nga pala, bago ko makalimutan, kung may vanilla essence naman kayo sa bahay nyo, pwede nyo naman lagyan ng isang patak lang. Bago ko nga ilagay yung itlog, so tutunawin ko muna yung milk powder sa konting tubig lang. Tansya-tansya lang kayo sa paglalagay ng tubig kasi bawal tong maramihan ng tubig. Matapos ko nga tunawin yung ating milk powder, nilagay ko naman yung isang itlog sa isang tasa. So kukunin ko lang dito yung egg yolk. At naglagay din nga pala ako ng konting puti dito sa ating gagawin na leche plan. At nung mailagay ko na nga yung egg yolk sa ating milk, nilagyan ko na rin to ng konting kalamansi.
At
Pagkatapos nga, hinalo-halo ko na ng maayos.
at
Kapag nahalong-halo na ng maayos, sasalain natin ito para makuha natin yung mga buo-buo. So, hindi ko makita yung strainer namin. So, hindi ko na lang siya sinala. At hindi ko na nga pala naipakita yung pagluluto ko ng asukal sa llanera.
ala
Ito na nga pala yung itsura at hindi ko masyadong sinundok at baka maglasang mapait.
pait.
Grabe, nai-excite ako kung talagang legit talaga itong gagawin kong leche plan. At ito na nga, pagkatapos nga ng thirty minutes ng aking pagluluto, ito na, napalamig ko na the moment of truth.
At.
Ano nga ba ang lasa ng ating ginawa na leche plan? So tara, samahan niyo akong tikman ang aking niluto. Grabe talaga yung amoy. Amoy na amoy na leche plan talaga siya. Solid ang twenty pesos mo dito. At medyo nahirapan nga pala ako sa ating paglalagay ng ating leche plan dito sa ating lagayan dahil may konting dumikit lang sa llanera, pero okay lang yan, makakain pa rin natin tong ating leche plan na ginawa. Tingnan nyo naman guys, nabuo talaga yung ating leche plan na ating ginawa. So lahat sila napatikim ko, hindi lang, hindi naman siya kain, tikim lang talaga kasi iisang llanera lang tong ginawa natin. So ano pang iniintay nyo, gumawa na rin kayo. At nakalimutan ko nga palang sabihin kanina, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating YouTube, baka naman po, at baka hindi pa po kayo nakakapollow sa ating page, baka naman po, papollow po.